Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa Lunes, July twenty-six na ipapalabas sa G M A Telebabad ang bagong serye na tumatalakay sa buhay ng mga Muslim, partikular na sa konsepto ng polygamous, o kung saan pwedeng mag-asawa ng higit sa isa ang isang lalaking Muslim. Ang Legal Wives. Si Andrea Torres ang isa sa tatlong aktres na gaganap bilang asawa ni Dennis Trillo. Ang dalawa pa ay sina Alice Dixson at Bianca Umali. Dahil lumaking Kristiyano, kahit na ang role niya sa serye ay isang Christian na nag-asawa ng Muslim at may dalawa pang kahati sa kanyang mister ay sa tunay na buhay ay hindi raw siguro ito magagawa ni Andrea. Say niya.
So ako po, ganun din, um, hindi ko, hindi ko yata kaya po pag meron akong kahati. Unless na lang po na parang um, yung karelasyon ko, yun talaga yung, yun talaga yung kultura niya or parang alam ko na beforehand kung ano yung papasukin ko. Pero yun, personally po talaga, hindi kaya. <laughs> Hindi ko po kaya.
First time naman na makasama at maging kapareha ni Andrea si Dennis. At puring-puri nga niya ang aktor. Sobrang simple niya pong tao pala. Walang kayabang-yabang sa katawan. Doon ako na-impressed sa kanya. Say pa niya. Never siyang nagalit, never siyang nakasimangot, sobrang gaan lang niyang kasama. Pati sa mga eksena po. Sabi ko nga, kapag siya ang ka-eksena ko, hindi ko kailangang mag-prepare, kasi kapag nagtinginan na kami, naaapektuhan ako sa kanya. Very generous siya na actor. Sabi pa ni Andrea sa jowa ni Jennylyn Mercado. Anong masasabi mo sa balitang ito?